Ito dito naman yung area na pwedeng maligo. Ah, itong pool area. Malamig kaya? Matugnaw? Mabugnaw? Mabugnaw? Ano ba sila? Oo nga, no? <laughs> Okay, explore lang, explore. Ito yung area na pwedeng maligo. Malalim kaya yan?
Oh, medyo.
Medyo, no? Pero mga, parang kala mo mababaw. Nakita ko naka-life jacket si kuya eh. Kaya sabi ko, malalim to. Mukhang hindi ko... No? Malalim na. Malalim.
Mag-iram tayo ng life jacket, Brad.
Kahit naka-life jacket ako, hindi ko kaya.
Hindi.
Hindi ako marunong eh.
Pa-float ka lang. Wala namang... <laughs>
Hindi, nandun sila. Kaya nga eh.
Ah, mali pa.
Sobrang linis, no? Meron kami kasama pumunta dyan. Ah, nandun sila. Hmm. Gusto kong maramdaman yung tubig niya. Kung ano. Puta, haba pala nito. Kaya, ba, ano mga yun dun? Talaga pumunta sila dito?
Di natin. Baka, baka yun sila.
Oh, Boss B, hindi, al hindi alam ni Boss B to. Ayun sila. Ayun. Okay. Dagat ang ano niya.
Ito pala yung dagat.
Oh. Saan kayo galing?
Dito pala kayo?
Oh, taga Manila kayo?
Taga Manila, bay!
Sus. Sus, di pugar.
Kami ang Repakol.
Uy, rep ako, lo. Saan punta?
Pabalik na kami. Balik na kami.
Balik na kayo? Ito pala siya nanggagaling.